Ano tayo?
Pag kalahating oras magba na kayo. Grabe, ang laking lemon, oh. Sobrang laki nito man ito. Daw 1 kilo eh. Pwede itong gawing juice at.
Oo, pwede rin.
Gawing juice bago ano.
Nilagay namin sa din kahapon eh, maganda-ganda kaming panay, ubo.
Dapat ay ala, wala ka man yung alam dito at nang meron pala dito. Si Enrique siguro nagtanim. Wala man sinabi sa amin si Enrique. Meron pala yung ganitong puno. Eh, wala nakakita ng baba pati, no? Yun, oh. Yung sa ibang bansa, ganito kalaki.
Ah.
Binibili ang ganda ang kulay, yellow. Pero mas maliit-liit naman dyan. Di man ganito sobrang laki naman ng lemon.
Ang alam ko yung mga gantuhan lang, laki nun eh.
Oh, ito ganito sa ibang bansa, mga ganito, yan.
Yan, mga.
Ay, grabe, oh, ang haba. Ang laki talaga. Grabe namang lemon na ito. Ngayon lang nakakita. Parang American lemon eh. Yun oh. Ay, grabe, sobrang laki.
Kung kahapon, ganayog na ang nakuha namin.
Pero hindi. Ilang piraso nakuha niyo?
Sa piraso.
Nakita ko ni Manang Lina daw. Sabi, meron nga daw ganito. Sabi ni Mama, suha daw.
Hindi ay. Hindi man.
Hindi masuha. Ito lemon.
Ibang suha.
Oh, parang American ano yan, lemon. Yan oh. Ganito lang yung mga sa ibang bansa, ganyan kalaki oh. Ay, grabe. Ngayon ako nakakita ng ganito. Lemon. Oh. Ay, sakit. Yung lalo oh.
Okay.
Yung isang malaki dun oh.
So.
Pitasan na to eh. Kunin ko. Grabe. Grabe ang lemon. Sobrang laki. Parang ano yan ay yung parang yung giant lemon ano. Sobra grabe lemon.